Good morning, mga mas, tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliwag. Ayan, sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, ang tiyangge ng mga hayop dito, mga kamas. Sweater. Ah, golden. Ang gandang talisay. Oh. Ang ganda ng palong nito. Napakagandang palong, ano.
Palong yan, night yan.
Ano ba linyada manok mo?
Linyada.
Ah.
Sweater yan, sweater.
Sweater, ah, napakagandang palong. Dito ka makakita ng kakaibang mga palong ng manok. Ah. Puro mga pasadya. Oh.
Kaya talaga yan, sinadyang pulusan para kakaiba naman.
Oh. Napakaganda, oh.
Kakaibang style naman ngayon yan.
Ilang buwan na ito?
Mga ano yan, 8 months.
8 months, ano. May sinyalis pa kanyang tahid, oh. Yung kanyang kaliskis, oh.
Hindi na nga lang dati tayo yan.
Napakagandang kwento, palong, oh. Ayan, kakaibang palong. Kailangan nakita mga ganitong klaseng palong ng manok, oh. Ayan, gandang lemon sweater, oh. Thank you, kaibigan. Ayan po, mga manok, oh. Mga talisay, hatch gray, oh. Mga sweater. Ayan, napakarami, 5K sweater, oh. Ayan pa, hene. Gandang hene, oh. Ayan, mga master, may nakita pa tayo. Ito tayo pa sa kids, oh. Ayan, mga sweater. Ah, ang talisay.
Luma yan.
Ito, meron pang white kelso. Ganda.
3.5 po.
3.5 lang, white kelso.
Magkano tawad niyo?
Oh.
Authentic po yan, White Girls sa B-Boy Line.
Ganda, oh. Yung Bibo line yan, oh.
May sarili akong materyales sa B-Boy. 3.5 po.
Napakamura, 3.5 lang, oh.
Tawad niyo.
Oh.
Malayo po lang naman eh.
White kelso. Ay, mga master, pakipala, pakishare ating video. So, ito tayo lahat. God bless you. So.